Magandang umaga mga mare. Tara, samahan niyo akong magtupi nitong aming hinigaan. Bale, pagkaalis nga ng mga bata, ay ito na at para kaming binagyo dito sa bahay. Tapos, ayan, tamang tupi-tupi lang ang person. At habang nagtutupi nga ako dyan mga mare, ay nayagis ko nga itong foam dito sa aking aso. Natawa naman nga ako, ay nagulat nga siya at bigla siya napatakbo kasama itong foam. Ewan, ewan ko pa naman sa kanya kung saan talaga yung aking ginagawa ay doon din siya nakatabi. Tapos yun na nga, pinagtutupi ko na nga itong mga kumot, unan, tsaka sapin. Bale, pagpasensyahan nyo na nga itong aking foam mga mare dahil matagal na nga ito sa amin mga mare. Bale, four years na to sa amin foam na to. Matibay ito mga mare kasi binili ito ng asawa ko, Uratex to. Napakatibay. Kaya yan, hanggang ngayon, andyan pa rin at saka luma na rin ang itsura niya ngayon. Bali, ang, mga, ang dalawa ko nga pamangkin mga mare ang nakahiga dito sa double deck na to. Tapos kami dito mga anak ko dito sa baba, bali lima kami dito nakahiga. Ayaw nga nilang humiga doon sa taas kasi nga itong dalawa kong pamangkin ay malilikot. Yumuyugyog daw ang double deck kasi nga uh, naglalaro sila pag bago sila matulog. Kaya itong panganay ko ayaw nang matulog sa taas kasi ano daw, nahihilo daw siya. Tapos, ayun, ginawa na lang namin ng lalagyanan ng mga gamit, yung mga hindi namin ginagamit. Ito nga palang inuupahan namin bahay mga mare ay wala siyang kwarto. Diretso lang siyang sala tsaka kusina at merong isang banyo. Tiis-tiis muna tayo kasi nga wala pa tayong bahay. Kaya minsan nangangarap din tayo magkabahay ng sarili mga mare. Yan lang talaga ang pinapanalangin ko, na magkaroon kami ng sariling bahay para yung mga anak ko ay hindi na lipat-lipat ng eskwela. Wala namang masamang mangarap ng ganong kataas mga mare dahil libre lang ang mangarap, diba? Hindi man nga kami nakakaipon dito mga mare kasi nga ang sweldo ng partner ko ay sasakto lang sa aming pagkain at pambayad upa at saka tubig, kuryente na din. Gusto ko man magtrabaho pero sabi ng partner ko ay dito na lang daw ako sa bahay para masikaso ko daw ang mga bata. Kasi nga naman daw mga mare, kung ako'y magtatrabaho, walang magluluto, maglalaba at maglilinis nitong bahay. Mabalik na tayo dito sa aking ginagawa mga mare. Ito, pinagtatanggal ko na nga itong mga nakasampay dito dahil pinamumugaran na nga nito ng lamok. Kasi nga itong partner ko tsaka itong mga batang mahilig magsampay ng kung ano-ano dito sa sampayan.
Kita nyo naman ang mga damit na yan, nakasampay. Yung iba nga, isusuotin pa yan pag-uwi ng mga bata. Dahil kahapon nga, hindi naman sila masyadong naglaro sa labas. Kaya sabi ko, pwede nyo pang masuot yan mamaya pag-uwi niyo. Tapos may nakita nga ako nakabundok dito na damit mga mare, kaya tinupi ko na. Ewan ko kung isang linggo na ata ang tagal nito dito mga mare, dahil tinatamad na ako magtupi. Kaya ito, buti nga ngayong araw ay sinipag tayo. Tapos itong aso ko, eh, lagi yan dito nakabuntot dito sa loob. Ito ang araw-araw kong ginagawa mga mare. Kasi nga wala namang ibang gagawa niya kundi tayo lang din. Kaya shout out sa mga nanay dyan na hindi matapos-tapos sa mga gawain sa bahay. Kung nakaabot ka nga dito sa aking video mga mare, ay huwag mong kalimutang mag-follow, like, and share. Maraming salamat!